Ngayong araw nito may call out tayo. Ang call out natin naman ay merong problema, yung mechanical ventilation, merong fault. Ito na-discover ko, nandito ako ngayon sa control panel ng mechanical ventilation. And guess what? Sabi ko, parang may tubig ata. Then tinignan ko rito. Unang-unang tingin ko pa lang nakita ko na wet yung part na yon. Sabi ko, mukhang wet. So tinignan ko sa loob. Ayun, tumutulo. Yon. Nilagyan ko lang muna siya, kinuha ko yung ducting, ayun, galing doon, kinuha ko para medyo merong konting alulod para pumunta ron. Ayun, tingnan nyo to. Yan, patsambasaan na ng tubig, oh. Dami ng tubig. Kaya <laughs> hindi ko trabaho to, pero ako na rin ang gagawa palagay ko. Madali lang to. Bibili lang ako nito na overload, isa nito, circuit breaker basa rin, isang 3-phase. Saka itong main circuit breaker 3-phase din basa rin. Yun. Okay. O kaya gusto mo, antay ko na lang matuyo. Pag natuyo na siya, okay na siya. Pero dumadalo yung tubig eh. Oh. Oh. Ang <laughs> gagawin natin, ayusin na lang natin ito muna para maganda pagkakagawa ng alulod natin. Yan. Yan. Tingnan natin saan tutulo. Yun. Doon bumabagsak. Save na ba? Save? Okay, save na siya. Ulitin pa natin uli. Yan. Medyo gandaan natin ng konti pagkakagawa ng alulod. Yan. Okay. Pagkatapos dyan, isisil na natin yung part na yan. Sasabihin natin, papalitan yung circuit breaker. Tayo na gagawa niyan para magkaroon tayo ng extra income. Oh, ayos ba? Natagpuan na natin yung nagdri-drip na water nandun sa taas. Bumabagsak, kumagabay doon sa ating cable at patungo dito sa control panel na to. So dito, and then papunta rito, just there. Okay? Bumabagsak sa cable ko yung water at nakita nyo naman yung water na yan, nagdidrip pa yan. Alright? So, ang gagawin natin dito ay ilalayo natin yung cable at gagawa tayo ng solusyon. Pabayaan natin siya mag-drip, masira yan. Wala tayong magagawa. Pero away from this board. So I can reach that part. Of course, luckily I wear my jacket, so this one is a little bit dirty. Dirty. And then we need to reach that. Thank goodness I'm so skinny. All right. Hope this one will not cave in. Let's see. Got it. Look. So I can have a little bit of slocks. Hope all good.
Ako sa fire panel. Binalik ko na sa normal lahat. Tinesting natin yung fan manually. Yun, nagra-run na siya ngayon, no? Babalik natin siya sa automatic. Solved na. Gagawin na lang natin yung timer. That's another day. Yung timer doon sa ventilation nila na off. 3 hours, ano, 3 hours yan lagging, no, behind. Yun na lang ang papalitan natin. Okay, ito muli si Elmer Ronquillo. See you next time. Maraming salamat sa panonood.